Hello guys. Dahil rest day natin ngayon, namasyal tayo ngayon kasama ang aking anak. Kaway ka, kaway, kaway. Yan, andito tayo ngayon sa bahay ni Naruto sa Konoha. <laughs> Tara, puntahan natin. Visit natin guys. Tara, Jed.
Na lang.
Tara. Ako na lang. Sige, puntahan natin guys. Ngayon sa bahay ni Naruto. Ayun o. Naruto. Si ano pangalan na to?
Rock Lee.
Si Rank, ano?
Si Rock Lee.
Rock Lee. Ito, anong pangalan niyan?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam yan. Sige, tingnan natin. Yan. Tapos ito na talaga yung pinakamaganda. Ay, meron mga Hokage sa taas. Yan guys. Nakikita niyo ba yan? Ayan o. May bantay sa taas. At syempre, andito sa baba, si Naruto at si Sasuke. Ayan guys, nakikita niyo yan o.
Ba't si Sasuke?
Ayan o. Andito na yung gate ng Konoha guys. Ayan, nakikita niyo yan.
Ba't si Sasuke?
Ayan guys oh. Si Tandang ano. Ayan guys. Kung magpapagawi kayo dito guys, visit nyo to. Ang ganda dito. Pwedeng pamasyalan ng mga bata. Ayan oh.